Sapul sa CCTV video ang walang awang pambibiktima ng isang lalaki sa naglalakad na lolo sa Gagalangin, Tondo, Manila. In broad daylight, kitang naglalakad ang nakasaklay na lolo nang tahasang dukutin ang wallet nito at mabilis na tumakbo papalayo ang suspect. Kaugnay nito, alinsunod sa direktiba ni MPD Director Police Brigadier General Arnold Abad at programa ni Manila Mayor Isko Moreno Domagoso, partikular na sa bilis kilos na serbisyo para sa mga Manileño, ay nagsagawa ng follow-up backtracking operation ang Manila Police District Station 1 sa pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Ronald De Leon at ang Gagalangin PCP ni Police Captain Albert Badjola. Naantala man ang pagdulog ng biktima sa presinto ay masigasig pa rin nagsagawa ng follow-up operation ang kapulisan sa pamamagitan ng viral video at pagsudsod ng kapulisan sa CCTV ng iba't ibang mga barangay sa Gagalangin, Tondo ay natunton at nakilala ang salarin.
Kung titingnan natin yung video, manggigigil ka eh. Kung ordinaryong mamamayan ka, manggigigil ka doon based doon sa video. Kasi 80 years old, PWD pa siya. Tapos, yung pera daw niya is pang maintenance pa. Yun yung nanginginig na nga yung matanda eh, yung na biktima. So, pinukusan talaga natin hanggang na-aresto natin itong suspect.
Sa isinagawang anti-criminality operation ay nadakip ang suspect at nahulihan pa ng isang pakete na naglalaman ng iligal na droga. Agad namang dinala sa MPD Station 1 ang salarin na positibong kinilala ng 80 anyos na biktima.
Puntahan namin ang barangay. Sa tulong po ni Chairman Eddie Yu, ay natukoy namin ang suspect at doon po ay amin po siyang inaresto at inamin naman po niya na siya nga po yung nasa viral video at siya nga po ang nagnakaw sa ating biktima na isang senior citizen at isang PWD po.
Sir, ano daw niya, bakit daw niya nagawa? Droga, bisyo?
Umamin po siya na gumagamit siya ng pinagbabawal na gamot at sinabi po niya na yung pera daw po na kanyang nakuha ay pinambili niya ng bigas at tubig.
Bakit niyo po nagawa?
Ano, kailangan ng pera eh.
Po?
Pambili ng bigas, pambili ng ano sa bahay. Ay, yung pera rin naman napunta sa loob ng bahay, hindi naman sa ano.
Yung po kayo ba, hindi po ba kayo naawa doon sa matanda?
Ito.
Nakasaklay na po, kuya.
Oo nga po eh.
Nagawan niyo pa. Ano ang pakiramdam niyo nung oras na yon? Bakit ho nagawa yun?
Kailangan.
Kailangan po. May bisyo ka? Droga, kuya. Ano masasabi niyo doon sa matanda? Ngayon, huli kayo agad. Wala kayong masasabi doon sa matanda. Viral kayo, kuya, sa social media. Dami nagagalit sa inyo sa social media. Ano pong pakiramdam niyo? Ano masasabi niyo? Pamilyado po kayo, kuya?
Wala po.
Ha?
Wala.
Nakulong na po ba kayo dati?
Hindi pa.
First time po. Eh, yung ganyang, ano po, legal na aktibidad, eh, ilang beses niyo na ho nagawa yan?
Wala. Ngayon pa, first time lang yan.
Ngayon lang ho.
Ngayon lang yan.
Ngayon lang. Ano ho ba pangalan niyo? Pwede po makuha.
Arnold.
Ano ho?
Arnold.
Arnold.
Mm.
Sa Gagalangin Tondo din.
Mm.
Kami po ay nagpapasalamat po sa pangunguna po ng Station 1, Rahabago Police Station, sa aming pong Chief of Police na si Police Lieutenant Colonel Ronald De Leon. Ay kami po ay nagpapasalamat po sa barangay na nakikipagtulungan po sa amin upang masawata po natin ang mga kriminalidad na nangyayari dito sa ating lugar.
Inaksyonan ng PCP Commander ng Gagalangin at sinabihan ko kanina na huwag silang tumigil hanggat hindi nila nakukuha. Eh, yung PCP Commander, mabilis namang umaksyon. Ito na, na-aresto na agad.
Sir.
Ewan ko ano pinaghuhugutan ito. Buti nga hindi nabugbog ito eh. Kasi kung makita ng mga tao yung ginawa niya dito kay Lolo, kahit ako kanina, galit na galit ako eh. Eh, taong bayan pa kaya. Kaya buti nahuli ng pulis natin. At hindi na rin siya na nakuyog ng mga mamamayan doon. Tay, mag-file tayo ng kaso ha, para at least mabawasan itong mga problema natin dito sa Tondo. Ha, maturuan natin ng leksyon yung mga kriminal dito. Eh, nahuli na natin lang. Ganun naman talaga pag lahat ng mga suspect eh.
Yes, sir.
Matatapang, matitibay, malalakas yung loob pag gumawa ng krimen. The moment na mahuli na natin, nagiging maamong tupa at parang nakakaawa. Pero sa lagay na yun kanina, ako kahit on myself, nanggigil ako nung nakita ko yung video.
Sir, ano po ba possible cases na case na kakaharapin, sir, ng suspect?
Pagka-aresto ng ating kapulisan, mayroon pa siyang drugs, alleged drugs sa kanya.
Maliban sa kasong pagnanakaw ay mahaharap din sa kasong paglabag sa RA 9165 Section 11 ang salarin makaraang mahulihan ng illegal na droga sa posesyon nito. Kuyang nakadetene sa MPD Station 1 ang suspect.
Sa level ng pagka, wala ka ng puso, napakaitim na yung budhi mo, nabibiktimahin mo pa is matanda, at saka PWD, at saka nanginginig na nga eh. Kahit ako kanina, kinokontrol <laughs> natin yung sarili natin kasi tayo alagad ng batas. Pero sobra.
Human side, sir. Human side po, sir.
Human side, maawa ka talaga. Maawa ka sa biktima. Inubos ko ang lahat ng ating mga personnel. Natutukan. Sabi ko sa kanila, kailangan nyong makuha agad. At least nakuha naman ng ating personnel.
Sir, mga impormasyon, mga ganun, sir.
Sa tulong ng mga barangay official, sa tulong ng komunidad ng Tondo, mababago natin yung Tondo. Doon pa rin tayo. Huwag tayong titigil doon sa pangarap natin. Sa at maabot natin yung pangarap natin na ang Manileño disiplinado. Police Lieutenant Colonel Ronald De Leon, Chief of Police of Raxabago Police Station.
Thank you very much po, sir. Salamat, sir.